Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good afternoon and welcome sa aking munting channel at eto nga ay nagagalit ito ngang si Edwin na kuya nga ni Mokang dahil nga sa hindi natuloy ang kasal nitong si Ramon at ni Mokang dahil sa kagagawan nitong si Olga na naglagay nga at nagtanim ng bomba sa mismong araw ng kasal nitong si Ramon at ni Mokang, kung kaya't naisipan nito ngang si Edwin na maghiganti sa ginawang kalokohan nitong si Olga sa kasal nitong si Ramon at ni Olga na hindi nga natuloy, kung kaya't dito ay malapit ng maraming taong mapahamak sa kagagawan nitong si Olga, kung kaya't maiisipan nitong si Edwin na maghiganti at kitilin na ang buhay nitong si Olga dahil nga wala naman ito nga nagagawang matino. Baka hindi mo alam, Olga, iya nga kuya ni Mokang ay isa yan sa mga kilabot ng Quiapo, kaya ikaw ay matakot dahil marami din niyang galamay na pwedeng utusan na kung saan ka man nagpupunta ay pwedeng tapusin ang buhay mo ora mismo. Kaya ikaw mag-iingat ka sa mga makakalaban mo at huwag mong ipagyabang na hawak mo si David sa'yo dahil siya ang nagpapanggap na tanggol sa ngayon, pero walang kakayahan iyang si David para kalabanin ang mga kilabot ng Quiapo. Kaya matakot ka at kabahan ka dahil marami ang siya nga kikitil ng buhay mo dahil sa kalokohan mo. At alam mo bang iyang si Edwin ay isa yan sa mga halang ang kaluluwa na kayang-kaya kang tablahin yan. At ano rin kaya ang gagawin sa'yo ni Ramon once na mapatunayan ni Ramon na ikaw ang siyang mastermind sa lahat-lahat ng mga paghihirap na dinaranas ngayon ni Tanggol doon sa loob ng correctional, na ikaw ang siyang nagbayad ng 3 milyon para pahirapan si Tanggol sa loob ng correctional, at tapos ito pa ang gagawin mo ngayon, nais mo pang kitilin ang kanyang buhay kasama ang kanyang minamahal na si Mokang. And ano po sa inyong palagay, matutuloy pa kaya ang kasal nitong si Ramon at ni Mokang dahil nga merong isang kontrabida na nais nga Kitilin ang buhay ni Mokang dahil nga si Mokang ang magiging malaking sagabal sa lahat ng plano nga nitong si Olga at ni David para nga makamkam ang lahat ng yaman ni Don Julio Montenegro at ang mamanahin nitong si Ramon ay mapunta lahat dito nga kay David na nagpapanggap na si Tanggol. And guys, kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video dito nga sa ating sinusuportahan at sinusubaybayang FPJ ang Batang Quiapo. Thank you so much. Ingat, God bless, and bye-bye!